Good morning, mga ka-update. Ngayon po, update tayo sa mga legacy, kasipagan, katalinuhan na ipinapakita ni Pangulong Bongbong Marcos Jr.
Welcome to Romae's Update Channel.
So sa video ito, mga ka-update, makita natin yung panibagong programa na naman ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. about health. No? Ito yung Yakap Caravan na kung saan makakaroon ng libreng konsulta at gamot yung mga magulang, ganun din yung mga estudyante. No? Makita natin yung talagang sinserong concern ni Pangulong Bongbong Marcos sa kalusugan ng bawat mamamayang Pilipino. Actually, meron ng Lab for All na kung saan yun ay laging pinamumunuan ni First Lady. Subalit ito ay panibagong paglunsad na naman nga. Kaya maririnig natin dito yung pasasalamat ng mga magulang na kung saan sila yung naka-benefits ng programang ito at malaking tulong ito sa bawat magulang na yung magkaroon nga ng libreng konsulta at higit sa lahat yung libreng gamot. So, pakinggan natin yung mga pasasalamat ng mga magulang, mga ka-update.
Malaking tulong po dahil po may libreng gamot. Number one po, may libreng gamot. Tapos, less hassle po para sa oras. Mabilis lang po akong nakukunan ng test. Tapos sa doktor, mabilis din po. Tsaka may libre pong gamot. Magandang araw po, Pangulo, PBBM. Maraming salamat po sa programa niyo po. At nagpapasalamat po kami, lalo po sa aming mga magulang na meron pong libreng konsultasyon para sa mga magulang at para sa mga estudyante. Maraming maraming salamat po.
Malaki po ang tulong kasi libre po ang mga gamot. Ako, kung saan po ako punta, eh, libre, okay lang naman. At sa pamilya po talaga may PhilHealth po. Tulong po niya, mga marami nag-a-assist sa akin, nag-aasikaso. Eh, hindi naman po ako makakalibre ng gamot kundi sa inyo, sa mga gumagay na yan. Salamat po ako kay Pangulo at may libreng konsulta para sa aking gamot.
At dito naman, mga ka-update, yung concern naman ni Pangulong Bongbong Marcos ay yung livelihood, yung kabuhayan ng mga tourist guide, no? Kaya lubos-lubos yung pasasalamat nila kay Pangulong Bongbong Marcos sapagkat hindi sila nakakaligtaan. So makita nga natin yung talagang pagiging Pangulo, ni Pangulong Bongbong Marcos, na talagang yung nasa isip niya ay hindi lang isang sektor sa ating lipunan kundi yung lahat. Hindi niya nakakaligtaan. Kaya pakinggan natin yung kanyang mensahe at ganoon din po yung pasasalamat ng mga tourist guide.
Sa tulong nitong BBMT, maisusulong natin ang lokal na ekonomiya, maipapakita ang yaman ng ating kultura at mabibigyan ng mas maraming oportunidad sa pag-uunlad dito sa sektor ng turismo. DOT at saka DSWD, ipapagpatuloy nila itong BBMT program sa mga rehiyong nasalanta ng bagyo ngayong taon na ito.
Una-una, nagpapasalamat po ako sa tourism at sa ating Pangulo na hindi po pinababayaan ng mga kagaya namin na nagtatrabaho sa mga resort. Maraming maraming salamat po sa tourism.
Bali po yung maibibigay po sa aming tulong, eh, malaking bagay po para po sa amin yon. Lalo na po kami ay nasalanta po ng bagyo, malaking bagay para makatulong po sa pang-pinansyal po sa pamilya po namin. Bali po kami po ay bilang tour guide po sa Mother Falls, marami pong mga bumagsak po ng mga puno, bali may bumaha, hindi po agad-agad makakarating po ang mga turista po doon, kaya hindi po kami agad-agad makakapagtrabaho po. Ilang araw din po kami hindi nakapasok. Bilang tour guide po, para po sa ating Pangulong Ferdinand Marcos, kami po ay nagpapasalamat po sa inyo na kami po ay napansin po ninyo para kami po ay bigyan ng tulong. Pinapanalangin po na lang namin po sa inyo na sana po ay marami pa po kayong mga matulungan gaya po namin. At sa tourism po naman, sa kanila din po, nakasalalay po yung aming mga trabaho. Gabayan po kayo ni Lord. Sana po ay pagpatuloy po natin itong mga gawain ganito. Sa DSWD po, ganun din po ang aming taus-pusong pasasalamat. Yun din po sa aming mga kasamahan, naway gabayan din po kayo at mapalawig po natin itong turismo po natin.
So maraming maraming salamat po sa panonood at suporta mga ka-update. Pa-like na lang po ng ating video, pa-share at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.